US President Joe Biden muling ipinahayag na hindi nito susuportahan ang kasarinlan ng Taiwan. Ito ay matapos maihalal ng mga Taiwanese voters ang bago nilang pangulo na si Lai Ching-te na pabor para sa demokrasya at mahigpit na kalaban ng mga komunista. Pero bakit nga ba sa kabila ng pagiging pro-Amerika ni Lai Ching-te ay kinailangan pang muling ipahayag ni Joe Biden na hindi nito susuportahan ang kasarinlan ng Taiwan? Sa videong ito ay ating bibigyang linaw ang mga nakalilitong kaganapan na ito at kung bakit nais ng komunistang partido ng China na mapag-isa ang dalawang China. Ang China ay mayroong dalawang gobyerno o pamahalaan. Ang isa ay ang People's Republic of China na ang kapital ay ang Beijing na matatagpuan sa mainland China, habang ang isa naman ay ang Republic of China na ang kapital ay matatagpuan sa isla ng Taiwan. At kung ating babalikan ang kasaysayan noong 1912 nang bumagsak ang dinastiyang Qing sa China, ay umusbong ang unang republika ng China na pinamunuan ng Partidong Kuomintang ng China, at makalipas ang mahigit 15 taon ay unti-unti naman umusbong ang rebeldeng grupo sa China na naging daan sa pagkakatatag ng Partidong Komunista ng China. At dahil sa takot ng Partidong Kuomintang na mas lumaganap ang rebelyon sa bansa, ay nauwi ito sa malawakang pagpaslang ng mga komunista sa China noong 1927. At dahil dito ay nagsimula ang opisyal na civil war sa China sa pagitan ng Partidong Kuomintang at Partidong Komunista. At sa labanang ito na nagpatuloy ng mahigit 20 taon ay nagawang matalo ng Partidong Komunista ang Partidong Kuomintang na noon ay namuno at nagtatag ng unang republika ng China. At nang masukol na nga sila ng Partidong Komunista ng China ay napilitan silang mamalagi sa Taiwan na noon ay bahagi rin ng Republika ng China, dahil noong 1943 ay inilabas ng tatlong leader ng bansang China, US at Britanya ang tinatawag na Cairo Declaration, kung saan ay nakasaad dito na ang Taiwan na noon ay nasa kontrol ng Japan ay nararapat lamang na mapunta sa Republika ng China. At nangyari nga ito nang matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig noong 1945. Kaya naman noong mga panahong ito, bago pa mangibabaw ang Partidong Komunista sa China, ang Taiwan ay bahagi na ng China, subalit sa pamamahala ng Partidong Kuomintang na nagtatag ng unang republika ng China. Kaya't nang sila ay matalo ng mga komunista, ay nagtungo sila sa Taiwan at ang islang ito na ang itinuring nila bilang kapital ng Republika ng China, habang ang mga Partidong Komunista naman ay itinatag ang People's Republic of China, kung saan ang Beijing naman ang naging kapital nito. At taong 1971 ay nailipat na sa People's Republic of China ang nooy posisyon ng Republic of China sa United Nations. Kaya naman sa panahong ito ay ang gobyerno ng People's Republic of China ang kinilala ng United Nations bilang lehitimong gobyerno ng China.
Gayunpaman ay nagpatuloy ang ilang bansa tulad ng US sa pagkakaroon ng unofficial ties para sa Taiwan, kung saan ang US Congress ay naglabas ng tinatawag na Taiwan Relations Act, kung saan dahil dito ay nagagawa ng US na magpatuloy sa kanilang mga misyon, kalakalan, pagsasanay at maging pagbebenta ng mga sandata para sa isla ng Taiwan. At magpasa hanggang ngayon nga ay nagpapatuloy ang sistemang ito, at dahil may dalawang magkahiwalay na gobyerno ang China sa panahong ito ay nananatiling nagkakaroon ng kompetisyon sa pagitan ng dalawang grupo, kung saan habang tumatagal ay mas lalong nababahala ang China na maging opisyal na ang paghihiwalay ng Taiwan sa kanila. Kung magiging opisyal kasi ang kasarinlan ng Taiwan ay maaari na itong magtayo ng kahit anong military bases mula sa ibang mga bansa na tiyak ay mas magiging problema ng China. Bukod pa rito, sa kasalukuyan ay mas lalong lumalakas ang impluwensya ng US sa Taiwan kumpara sa China. At dahil ang Taiwan ang nangunguna sa pagpuproduce ng pinakamarami at pinaka-advanced na microchip sa mundo, ay naging napakahalaga ng islang ito para sa pagitan naman ng US at China. Kaya't ganoon na lamang ang pagnanais ng China na muli itong mapag-isa, subalit sa ilalim ng Partidong Komunista. Kaya naman imbis na Republic of China ay ang pangalan ng isla na Taiwan na lamang ang ginagamit nila upang tuluyang ihiwalay ang sarili nito sa China, nang sa ganon ay hindi malito ang internasyonal na komunidad sa hiwalay na pagkakakilanlan nila. Gayunpaman sa kabila ng pagbibigay ng US ng sandata sa Taiwan, ay madalas ipahayag ng US na hindi nila susuportahan ang pagdedeklara ng kasarinlan nito dahil ang US ay kinikilala ang Taiwan bilang bahagi ng China. Gayunpaman sa kabila nito ay kinikilala pa rin ng US ang gobyerno ng Taiwan at nasa islang ito rin ang isa sa pinakamalaking produksyon ng kanilang kailangan, kaya't hindi nila ito maaari na lamang basta pabayaan. Kaya naman patuloy ang pag-aarmas nila sa gobyerno sa islang ito at sa ganitong paraan lamang maaaring makatulong ang mga Amerikano dahil kung susuportahan nila ang pagdedeklara ng kasarinlan ng Taiwan ay magiging makatwiran ang pag-atake dito ng China dahil nga maituturing itong pag-aalsa laban sa polisiya ng iisang China na kinikilala ng internasyonal na komunidad. Kaya't kahit makailang ulit na ipahayag ng US na hindi nila susuportahan ang pagdedeklara ng kasarinlan ng Taiwan, ay patuloy pa rin ng Taiwan na nagtitiwala sa Amerika dahil sa paraan din ng pagpapahayag na ito ng Amerika ay walang magiging dahilan ng China upang salakayin sila. Kaya't mas makabubuti na panatilihin na lamang muna ang status quo sa islang ito dahil kahit ganoon ay para na rin namang malayang bansa ang islang ito na hindi man kinikilala ng internasyonal na komunidad ay kinikilala naman ito bilang isang malayang bansa ng maraming individual sa kahit anong bansa sa mundo. At mas mainam na ito kaysa bigyan ng butas upang makapanggulo ang mga abusadong partido ng komunistang Chino.
Mr. President, what happens next on Taiwan? You said you talked to President Xi about it, but it's clear that there's a lot of tension on both sides.
Nothing.
Nothing happens next?
Nothing. Nothing happens. We're not going to change our policy at all.
Can you clarify what the policy is? Because you said today independence, and in the past you said...
No, no. I said that they have to decide. They, Taiwan, not us. And we are not encouraging independence. We're encouraging that they do exactly what the Taiwan Act requires. And that's what we're doing. Let them make up their mind. Period. Taiwan make up.
Can you give us any more specifics about what you talked about last night on this topic?
We talked for 3.5 hours, and that's the essence of the bottom line. Look, I made it clear all along that we're going to abide by the rules of the road. What constitutes international airspace is international airspace, no matter what they say. There's no air identification zones, what they call. Secondly, the law of the seas requires and dictates what constitutes territorial waters. We're going to stay outside of their territorial waters, but we're not going to be intimidated or changed to not go up to the South China Sea. And we talked about that. There was no argumentation, just matter of fact.